Hindi napigilang magbigay ng reaksyon ng kontrobersyal na aktor na si Aljur Abrenica matapos mag-viral ang video ng kanyang dating asawa na si Kylie Padilla kung saan kasama nito ang bago nitong boyfriend. Makikita sa nasabing viral video na palabas ng isang outlet sa isang mall si Kylie Padilla at ang kanyang bagong jowa. Makikita ang lalaking kasama ni Kylie na mahaba ang buhok at naka-ponytail at may mga tato sa braso. Ayon sa mga fans, tila mukhang bad boy daw ang datingan nito. At dahil nga sa paglantad ng bagong B F ni Kylie, ay hindi napigilang mag-react ni Aljur Abrenica ukol dito. Ayon sa source na malapit sa aktor, sinabi daw nitong very happy siya kay Kylie Padilla. Pinagkumpara naman ng mga netizens ang itsura ng B F ni Kylie kay Aljur. Pinagkumpara naman ng mga netizens ang itsura ng B F ni Kylie kay Aljur at ayon sa kanila ay mas gwapo daw si Aljur pero mas manly at mas malakas ang sex appeal nung bago. Samantala, mukhang hindi naman nabago ang relasyon na ito ni Kylie Padilla. Kung pagbabasihan kasi ang mga post niya dati, eh nung twenty twenty-two pa niya unang naipakita sa madla itong new B F niya. Ayon naman sa mga fans ng aktres, wala namang issue ito dahil hiwalay na siya kay Aljur. Hindi lang naman daw si Aljur ang pwedeng lumandi. Samantala, narito ang naging komento ng mga netizens.